Opisyal na nakarating ang international pop sensation na si Dua Lipa sa Southeast Asia para sa kanyang pinakahihintay na Radical Optimism Tour. Sa kanyang Manila concert na paparating sa Nobyembre labintatlo, pinatikim na niya sa amin ang kanyang kamangha-manghang paglalakbay at ilang behind the scenes. Mga sandali sa social media, ano na ang ginagawa ng pop star sa ngayon? Ang kanyang unang hinto. Ang magandang lungsod ng Singapore. Ibinahagi ni Dua ang pagsilip sa kanyang mga pakikipagsapalaran sa kanyang mga tagahanga, nag-upload ng serye ng mga larawan sa Instagram, kung saan yakap niya ang lokal na kultura at sinubukan pa ang sikat na hawker center na pagkain. Sa kanyang post, isinulat ni Dua, "Ano man ang antas na ito, natapos namin ito," na sinundan ng isang grupo ng mga mapaglarong emoji ng pagkain, na nagpapaalam sa mga tagahanga na tinatamasa niya ang bawat bahagi ng karanasang ito. Malinaw na narito siya para sa higit pa sa mga pagtatanghal. Naglalaan siya ng oras upang galugarin at tamasahin ang iniaalok ng bawat bansa. Kilala sa makulay nitong kultura ng pagkain, sikat ang mga hawker center ng Singapore sa buong mundo, at ang culinary adventure ni Dua ay nag-iwan sa mga tagahanga ng haka-haka tungkol sa kung aling mga lutuin ang sinubukan niya. Mula sa maanghang na laksa hanggang sa classic na Hainanese chicken rice, ang mga posibilidad ay walang katapusan. Napakagandang makita ang mga pandaigdigang bituin tulad ni Dua na tinatamasa ang mga pang-araw-araw na karanasan na gustong-gusto ng mga lokal. Ang mga tagahanga ni Dua Lipa sa Southeast Asia ay labis na nasasabik na makita siyang magtanghal ng live, at ang tour na ito ay sobrang espesyal. Tamang pinangalan ng Radical Optimism Tour, dinadala ni Dua ang kanyang empowering energy at positivity sa bawat palabas. Kasama sa tour ang mga paghinto sa buong Singapore, Indonesia, Japan, Taiwan, Malaysia, Thailand, South Korea, at syempre, dito sa Pilipinas. Sa bawat lungsod, nagdadala si Dua ng isang natatanging setlist na puno ng mga paborito ng fan at bagsak na hit tulad ng Levitating, Don't Start Now, at Physical. Ngunit hindi lang iyon, inaasahan din ng mga tagahanga ang ilan sa kanyang bago at eksklusibong mga track na ginagawa niya kamakailan. Dito sa Pilipinas, magpe-perform si Dua sa walang iba, kundi ang iconic na Philippine Arena sa Nobyembre labintatlo. Bilang pinakamalaking indoor arena sa mundo, ito ang perpektong lugar para mag-host ng artist na kasing laki ni Dua Lipa. Kilala ang mga tagahangang Pilipino. Ang kanilang hilig at lakas, at maaari mong tayaan ang arena ay mapupuno ng hindi kapanipaniwalang vibes sa gabing iyon.
"I've been a fan since her first album, and seeing her live in Manila is dream come true. Napaka-inspire ng kanyang musika at alam kong magpapakita siya ng magandang palabas. Nakuha ko na ang aking mga tiket." Nakakatuwa na makita ang dedikasyon ng mga tagahanga na matagal nang naghintay para sa pagbabalik ni Dua sa Asia. Ang kanyang huling tour ay ilang taon na ang nakakaraan, at ngayon, sa Radical Optimism Tour, handa si Dua na magbigay muli sa mga tagahanga na sumuporta sa kanya mula noong ang simula. Sa paglipas ng mga taon, si Dua ay nakabuo ng isang espesyal na ugnayan sa kanyang mga tagahanga sa Timog Silangang Asya. Sa mga nakaraang konsyerto, kilala siya sa paglalaan ng oras upang makipag-ugnayan sa karamihan, magbasa ng mga fan sign, at kahit na maghagis ng ilang salita sa lokal na wika. Ito ang mga ito maliliit na bagay na ginagawang hindi malilimutang karanasan ang kanyang mga konsyerto. Sa mga araw na lang bago ang kanyang konsyerto sa Manila, ang mga tagahanga ay nag-espekulasyon na sa social media tungkol sa setlist, disenyo ng entablado, at maging ang kanyang mga pagpipilian sa damit. Ang kanyang mga kwento sa Instagram ay nagpapahiwatig ng isang palabas na puno ng makulay na mga visual, mga costume na nakakataba ng panga, at, syempre, ang iconic na Dua Lipa choreography na iyon. Kilala si Dua sa pagdadala sa kanya ng agimat pagdating sa presensya sa entablado, at walang pagod siyang nagsanay upang matiyak na ang kanyang mga tagahanga ay makakakuha ng isang hindi malilimutang palabas. Ang kanyang malalakas na sayaw na galaw at malalakas na boses ay siguradong mag-iiwan sa lahat sa arena sa pagkamangha. Habang nagbibilang tayo hanggang Nobyembre labintatlo, handa ang Maynila na salubungin si Dua Lipa ng bukas ang mga kamay. Nangangako ang Radical Optimism Tour na isang selebrasyon ng musika, positibo, at koneksyon, lahat ng kinakatawan ni Dua. So, excited ka na ba sa concert ni Dua Lipa sa Manila? Let us know in the comments what songs you're most looking forward to hearing live and what you hope she'll experience during her visit to the Philippines.